Magandang araw mga kababayan. Ang sarap pala maging mayaman. Ang sarap pala maging kontraktor. Ang sarap pala kumita. Hayahay ang buhay. Ang sarap ng buhay. Pero sana po, ang kita natin ay tamang pamamaraan. Mahirap pong kumita, no? Masyadong greedy, pero bandang huli, ikaw naman ay magsisisi. Nakakalungkot po sa lahat ng pangyayari ngayon. Ang mga kontraktor ay tinitira, ina-attack. Masarap naman talaga makasakay na Land Cruiser, Range Rover, Rolls Royce, ah, Maserati. Pero po, kung yan ay nakuha sa masamang paraan, ay nakakalungkot po habang buhay mong pagdurusahan. Tandaan natin mga kontraktor, oh, mga kababayan ko, kailangan natin po integrity, reputasyon ang ating alagaan sa ating pagninegosyo. Kailangan po tamang pagninegosyo, tamang pagtatrabaho. Pag nag-implement tayo ng mga proyekto, huwag po natin substandard. Kawawa naman kumita tayo, pero tingnan mo man, lubog naman sa baha ang mga kababayan natin. Kawawa naman ang binayad ng taxes ng mga kababayan natin. Or yung iba dyan, inutang pa natin. Trilyon na po ang utang natin. Ha? Para lang magkaroon ng maraming proyekto. So kailangan po sa tandaan natin, tamang tao tayo sa tamang trabaho. Mahirap po kumuha ng manggagawa at lalo na kung ipapatawag ka na sa Kongreso. Yan po ang mahirap. At lalo na kung hindi mo implement ang larangan ng kaligtasan. Kaya po sa construction, safety first. Kami po sa P M E Consultancy, ay kami po yung nagpapatakbo, nagpapakandak ng mga training para ma-develop natin yung culture of safety sa ating mga kumpanya. At samahan pa ng magandang reputasyon ang pangalan mo. Tuloy-tuloy ang iyong negosyo. Tuloy-tuloy ang kontrata. Hindi ka matanggalan ng lisensya sa Philippine Contractors Accreditation Board. Mahal po mag-ariglo, mahal magpegasos, mahal magpa-classmate, Kremlin kung ikaw ay nag-aariglo. Mahirap kung may kaso. Lalo na pag namatayan ka ng worker, mahal magpalibing. Let's make this world worth living. Maraming salamat po.